Bagyo no talaga?
Tangaw-tangaw ka.
Adi na nga nang tayo i-declare.
Bagyo kano ngarud ti papanan tayon.
Hindi na pantay bambang.
Sa una. Hindi kay pagwalaan kay din ah.
Ito yung mga dalawang ano, magbalae. Ayaw nila ng Baguio. Dito lang gusto nila.
Ita, mapan tayo Baguio sa pagkasta-kasta nagsardi-sardi.
Mas madali kasi doon, mas madali.
Oh. Hello guys! Yan, nililibre kami ni Clyde. Chowking daw, mainit.
Chowking sa Baguio.
Chowking sa Baguio daw.
Chowking lang sa Solano. Bagyo, Bagyo dyan. Bagyo lang, wag na.
Yan ang aming boss. O, batang-bata pa lang, tinan nyo. Nililibre niya yung kanyang mga lola. Lalo pa kaya pag may trabaho na siya, di lalo na.
Wala na, may asawa na to.
May asawa ka na noon?
Wala na kaming libre, nakagraduate lang.
Awirin minto na si anak nanto, no. Maabo mi pa yan.
Sa'yo subo-subo tingiwat yung ako, <laughs> agkabaw kayo ton. Kayat yo apong, apong ne, naimos na itoy.